Ngayong bagong taon, sikat na sikat ang mga tradisyon at pamahiin na daw ay makapagdadala ng swerte sa ating buhay. Kaya naman, sa video na ito, ibabahagi ko sa inyo ang mga tips at mga pamparaswerte na pwede nyong gawin para mas magaan, mas masagana at mas masaya ang inyong taon. Kung gusto mong matutunan, keep on watching! Simulan na natin sa mga simpleng pamparaswerte na pwede mong gawin sa bahay. Una, syempre, ang pinakaimportanteng gawin ay ang maglinis ng bahay bago magtapos ang taon. Ipinapakita nito na pinapahalagahan natin ang ating paligid at handa tayong tanggapin ang mga biyaya. Magwalis at mag-ayos ng mga gamit para mag-clear ang energy sa loob ng iyong bahay. Ikalawa, ayon sa mga tradisyon, para makapasok ang swerte, dapat mong buksan ang mga bintana sa madaling araw ng bagong taon. Ang pagbukas ng bintana ay simbolo ng pagtanggap sa bagong biyaya at mga oportunidad. Susunod, isang pamahiin na madalas gawin ng marami sa ating mga kababayan ang maghagis ng mga barya o salapi sa loob ng bahay. Naniniwala sila na ang mga barya ay magdadala ng kasaganaan at magpaparami ng yaman sa buong taon. Huwag kalimutan ang pagkain. Ang pagkain ng labindalawang prutas na bilog ay isang popular na pamahiin. Ang mga bilog na prutas ay simbolo ng pag-ikot ng buhay at ng kasaganaan. Kung may pagkakataon ka, huwag palampasin ang mga pagkaing magpapasaya sa iyong taon, tulad ng malagkit na kakanin, noodles na simbolo ng mahabang buhay at marami pang iba. Isa pa, para sa mga gustong magdagdag ng dagdag na proteksyon sa kanilang buhay, maghanap ng mga lucky charms. Isang halimbawa nito ay ang paglagay ng mga amulet or lucky objects sa iyong bahay tulad ng feng shui crystals or kahit ang tradisyonal na lucky bamboo. Huwag kalimutan na magsuot ng bagong damit sa pagdapo ng bagong taon. Naniniwala ang marami na ito ay magdadala ng bagong simula at swerte sa darating na taon.
At syempre, para sa mga gustong mag-attract ng higit pang swerte sa kanilang finances, marahil ay maganda ring mag-display ng figurines ng pig o kaya gold. Pwedeng piggy bank o kahit anong simbolo ng swerte sa pera. Ayan mga kaibigan, ilang tips lang yan na pwede mong gawin para magdulot ng kasiyahan at kasaganaan ngayong bagong taon. Laging tandaan, mas importante pa rin ang magsikap, magdasal at magbigay ng kabutihan sa ating kapwa. Huwag kalimutan mag-subscribe, mag-like at mag-share ng video na ito sa mga kaibigan mo para sa mga tips na ito. Happy New Year sa inyong lahat! I wish you all a prosperous and blessed year ahead. See you in my next video.